Mapagpalang araw! Isa ka rin ba sa mga problemado at hindi mapakali kapag nakikita mong nangangati at hindi mapakali ang iyong alagang aso? Baka may kuto at garapata na yan. Ako nga pala si KaIsla, isang agriculture student. Tara, samahan mo ko. Ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng gamot gamit lamang ang dahon ng kakawate o yung mas kilala sa tawag na Madre de Cacao. Sa totoo lang, marami na nakakaalam at gumagamit nito para sa kanilang mga alagang aso. Pero iba pa rin kasi pagka ikaw yung mismong gumawa at saka ang kagandahan nito, libre mo siyang makukuha kung may available na mga dahon ng kakawate sa inyong lugar. At kung itatanong mo naman kung bakit mabisa ito sa mga sakit sa balat, yun ay dahil nagtataglay ito ng antifungal at antimicrobial properties na mabisang pantanggal ng kuto at galis ng aso. Bali, ang ginawa ko lang pala dito mga kaisla ay gumamit ako ng blender. Kung wala naman ay pwede kayong gumamit ng kutsilyo at tadtarin lang ang mga dahon nito. Isa-isa ko na nga kinalas yung mga dahon para madali itong i-blender. Ang kailangan kasi natin dito mga kaisla ay yung mismong katas ng dahon. At pagkatapos ko naman kalasin yung mga dahon, kumuha na ako ng tubig na panghahalo ko dito. Sa paglalagay ng tubig ay tansyahan lang, yung saktong kaya lang ng blender na gagamitin mo. Ang kagandahan nga lang pala sa blender ay magagawa mo siyang pinong-pino para lumabas ng todo yung katas niya na nagtataglay ng chemical na kailangan natin. At kapag ka pinong-pino na siya, okay na yan mga kaisla. Pwede mo na siyang isalin. Bale, dinamihan ko na nga pala yung ginawa ko. Kasi yung ibang matitira dito mga kaisla ay gagamitin ko naman para pesticide sa mga tanim kong halaman. At kapag natapos mo na tong i-blender, pwede mo na tong i-apply sa iyong alagang aso. Mas maganda nga pala kung papaliguan mo muna yung alaga mo. Ang ginagawa ko, sinasabon ko muna ito na maigi at sinashampoo para siguradong malinis at wala na nakakapit na dumi sa mga sugat nito. At kapag natapos na natin itong liguan at nabanlawan na, pwede na natin i-apply yung Madre de Cacao na ginawa natin. Bali, ang ginawa ko nga pala ay nilagyan ko na ng buo yung buong katawan niya para siguradong walang malalampasan. Para kung sakaling mang may kuto siya na nagtatago ay siguradong maaabot ng gamot na ilalagay natin.
At kapag katapos masiguro na nalagyan na yung buong katawan ng alaga mo, hayaan mo muna ito mababad sa loob ng 5 minuto para siguradong mamatay yung mga kuto na nakakapit sa kanya. At pagkatapos naman ng 5 minuto ay pwede mo na siyang banlawan para mawala na yung mga nakakapit na dahon sa katawan niya. Pwede mo nga pala itong ulit-ulitin sa tuwing magpapaligo ka ng alaga mong aso hanggat hindi nawawala yung mga kate at yung mga kuto na nakakapit na sa kanya. O paano mga kaisla, hanggang dito na lamang ang bidyong ito. Sana nakatulong ito sa inyo. At kung sa palagay mo nakatulong ito, pwede bang i-share mo naman ang bidyong ito para mapanood din ng iba pang nangangailangan. O paano, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam, God bless, bye-bye!